Pasyalan natin ngayon yung loob ng store ni Sir M J Garage. Punta natin. Yan. Hi, Sir M J. So, yun guys, dito sa M J Garage, kumpleto halos lahat ng kailangan nyo pagdating sa A D V one sixty, A D V one fifty, nandito lahat, no? So, maging yung ibang motor, no? Ibang uh, brand or unit ng motor, no? Pwede rito, pwede nyo hanapin dito kung kailangan nyo ng mga pyesa, no?
Ilaw. Daming bago.
So, ito guys, oh. Grabe, gaganda nito. Itong mga ilaw na to.
Mura lang yan kasi safety with warranty pa yung mga yan.
Oh, may warranty to. One year, one year warranty, sir, no?
Helston. Helston.
Mm.
Pagka Helston, yes, one year warranty.
One year warranty. So, halos lahat guys ng mga items dito, mga parts, merong warranty dito sa M J Garage.
Basta mga ilaw, lahat meron na.
Oh, sa ilaw lahat meron.
Hindi tayo kumukuha ng walang warranty ngayon.
So, kailangan nyo to guys, no? Kailangan nyo to. Kailangan natin to, lalo na sa gabi.
Ito kasi safety, pakita ko lang din.
Oh.
Ano na to? Full harness na to.
Ayan, oh.
So plug and play na lang yung mga yan.
Ayan, oh. Ito. Ayan guys, tingnan nyo.
So mga alternative natin yan for Gold Runway tsaka sa T D D. But then Gold Runway tsaka T D D available pa rin dito.
Mm.
Yan, Gold Runway tayo, T D D available.
Ayan. Ayan guys, oh.
Ngayon, mga alternative natin na options with warranty rin, full harness na.
Nandito lahat halos. Mm.
Plug and play na lang yung mga yan.
So pagdating nyo dito guys, ikakabit na lang yan ng mekaniko. Wala na kayong iisipin.
Uh, tsaka magbibigay naman tayo ng advice depending sa budget nyo.
Oo.
So, definitely, kung hindi kaya ng budget, wag, wag natin ipilit.
Oo. Oo.
But then marami tayo ditong uh, mura and uh, quality naman. So, walang problema doon.
Yan.
So, yun naman ang uh, we'll make it sure na palagi quality yung product.
Correct. Product.
Lalo sa mga wiring. Yan, mga carbon fiber, ang dami.
Kompleto dito guys, no?
Mm. Yun, project ko yun, naka-safety.
Okay.
Tingnan mo gaano kaganda.
Yan. Galing. <laughs> Nice, nice.
Alright,
Uh, so, dito guys sa M J Garage, alam nyo kung bakit napakaganda ng, ng shop na to. Kasi hindi dito iniisip yung uh, benta-benta lang, no? From the beginning, nung nag-open tong, itong uh, shop na to, itong M J Garage, no? Nandito na tayo. So, makikita nyo yung mga vlog natin before, no? So, dito sa shop na to guys, inuuna lagi yung uh, quality at saka yung cost uh, efficient, no? So, siyempre, yung cost tinitingnan, no? At saka yung quality ng product. So, hindi lang porket mahal, no, eh, bibilhin mo, tapos hindi naman pala quality. Or kung quality naman, tapos masyado namang mahal, no, eh, medyo mahirap din naman sa bulsa. Pero dito kasi, pinagsama yung uh, cost efficient at saka yung quality.
ano tayo, magbibigay tayo ng advice, depende sa budget nyo, depende sa gusto nyo.
Uh, yes, oo. Yeah.
So, doon naman tayo magbabalance palagi. Hindi tayo, yung katulad ni Ka-Safety, ito, uh, from, ano to, from my hobby to, personally, hobby natin to.
Yes. Correct. Yes. Mm.
Kaya yung makita nyo, yon, dito lang kayo makakakita niyan. Kasi, uh, ano yan, mga projects namin yan na ako, masarap sa mata ko yan.
Oo nga, no? Correct. Okay.
So, But then, of course, kung may bibili, andyan lang to. Punta lang kayo dito sa shop.
Oh, nandyan lang. So, dito lang to sa oh, yun, the North Grove Condominium sa North Caloocan.
The North Grove Condominium. Uh, so, condominium tayo.
Actually guys, dito lang to sa may ano eh, malapit lang sa may Pure Gold.
Mm, Almar.
Almar. Kapag galing kayo ng S M, uh, kakaliwa lang kayo. Pag galing naman kayo ng Bagong Silang, kakanan kayo. No, so, oh, dami dito guys.
Dami tayong magandang products ngayon. Matic discount tayo.
Yan. So, comment lang kayo guys sa sa Safety Moto Vlog na eh, dito sa vlog na to, sa video na to. Or guys, mas maganda, bisitahin nyo yung M J Garage. So everyday may makikita kayo na update doon, no?
Speaking of safety kasi safety, tingnan mo.
Yan.
Katulad nito, safety shoes.
Oh, safety shoes, guys. Yan, no? Pang oh.
From seven thousand, kung naka-follow kayo sa page namin, tsaka kay ka-safety, from seven thousand, pakita mo ka-safety ng ano.
Oh. Yan, no? Oh.
Bigay namin ng three five.
seven thousand, no? Wow!
Mabilisan na.
Grabe, kalahati, boss.
So, kalahati natin to.
Oh. Yan.
Uh, limited stock nga lang yan, tsaka limited yung sizing.
Mm.
So, punta lang kayo for actual ano.
So, guys, dating seven thousand to.
Uh,
Sa labas, mabibili nyo to seven thousand, walang discount. Dito, uh, fifty percent discount sa M J Garage.
fifty percent.
Ayan, punta na kayo dito, guys. <laughs> Unahan nyo na.
Uh,
Oh, yung gustong ano, gusto nito, ipa-reserve nyo na kay Sir M J.
ano to? Uh, pwede nyo pang daily, pwede nyo pang long ride.
Oh, pang long ride pwede.
So, yan. Meron din ito.
Galing.
So, yan.
Yo, pang babae, boss, pwede.
Uh, pang babae, pang lalaki, unisex naman yan.
Mm, ito.
Pwede pang daily, pwede pang long ride.
Pang unisex.
So, ano na lang yan. Until, ano yan, until last.
Yan.
Kumbaga, so far, available pa sa atin.
Yan guys. So, yan, ulitin ko lang. Dito, yung mga wirings, mga ilaw, kahit anong motor, guys.
Kahit anong motor yan, kahit sa e-bike.
Pwede sa e-bike yan. Punta kayo dito.
Kaya tulad nito kasi, tingnan mo kung gaano kaliit to.
Yan, oh. Galing, oh.
Maliit lang.
Maliit lang. Ilang watt, ilang watts to, sir? Oh, sixty watts to, pare, oh.
sixty watts yan, sir. Ngayon, ganito na ka, ka ano, yung kay high-tech yung mga wiring ngayon.
Ang liit lang.
Meron na kaming full harness.
Grabe. Yan, oh, kompleto na.
Kung gusto nyong mabilisan, less than one hour, kaya namin gawin yan.
Oh.
So, yan.
Galing, galing.
With full harness.
So, halos lahat nandito na. Pagdating sa mga ilaw, guys, wala kayong problema.
Mm. Lahat to, kung makikita nila kay Helson, maraming ilaw si Helson, but then, ito yung personally pick ko, myself.
Ah. Ito magaganda.
Ayoko rin kasi ng sobrang daming pinagpapa-, pinagpipilian.
Correct. Mm.
But then, so far, ito na yung mga best pick ko.
Best. Oo.
So, nandito lahat yun. Lalo na to, itong mga bago na to.
Yan yan. Oh, yan guys, oh. Tingnan nyo.
So, yan yung similar sa T D D, tsaka sa Gold Runway.
Galing.
With full harness na rin yan.
Mm. Ayan, oh. So, ano pa? Ano pa inaantay nyo, guys? Ha?
Kailangan pumunta na kayo dito at uh, dito na <laughs> dito na kayo magpakabit ng inyong mga auxiliary.
Yan, kasi safety gold runway yan.
Yan, galing.
G R yan. So, sa mga brand conscious, gusto nyo talaga ng mahal, sige, meron.
Oo. Yan. Meron.
<laughs> T D D, meron din.
<laughs> Meron yan, guys.
Walang problema.
Oh, tapos ito.
Pero kung gusto nyo mas mura dyan,
Oh, meron din. Oh. Pero quality, guys, ha.
yes, of course.
Hindi ibig sabihin mura, hindi quality, ha.
Uh,
Quality. Guys, mga top box, no? Hard plastic.
ano yan ka-safety?
Oh.
New generation.
New generations to.
Uh,
Hindi katulad ng mga top box natin nung sinaunang panahon, guys. Mabibigat. Ito. Ayos na to.
ito ka-safety, pakita ko na lang din ng mabilisan para makita nila.
You know? Oh.
Why is it new, new gen? Uh, ang inner lining niya is, makikita nyo, may divider pa to dito sa part na to.
Oh. Galing. Mm.
So yung lining niya, uh, yan, may support, then may mga divider, then may zipper. Dito.
Lagayan ng E T N.
Yes. So, eto, maganda dito. Ayan, may experience ka safety, di ba?
Maganda. Oo. Oo. Oo.
Nahuhulugan ka dito pagka naglalagay ka, di ba?
Oo. Correct, correct.
So, ito yung ano, innovation niya.
Mm. May, may solution na.
May zipper.
May zipper na.
Then, kung gusto niyo maglagay dito, yan, may divider pa dito para sa mga kung anong gusto niyo ilagay.
Oh, yan. Personal, personal gamit.
Normally, Aquaflask.
Oo, ako klase.
Yeah. At then, kung anong pwede niyo ilagay. So, available to.
Galing, guys.
New gen tayo.
Oh, new, new generation ng top box. Galing. So, yun. No, kumpleto lahat dito, guys. Wala na kayong hahanapin pa. Nandito na lahat. Crash guard, no? May full, may half. So, kumpleto dito. No? So, yun guys, no? Helmet, meron din. Ayan, no? Mga classic dito, guys, yung helmet. Ibang klase.
Ayan.
<laughs>
Hopefully, may soon magkaroon tayo ng classic.
Oh, so, kumpleto dito. So, yun mga ka-safety ko, no? Maraming salamat sa panonood sa Safety Motovlog. And of course, huwag niyong kalimutan mag-follow sa M J Garage, no? Na store. Uh, every day merong update si Sir M J. Uh, wait.
Basta naka-follow kayo kay ano, ka-safety, discount tayo.
Oh, may discount.
Kahit bago lang kayo dito sa shop.
<laughs> Oh, correct.
Normally kasi pagka regular customer, definitely may discount na kami.
May discount, oh.
Uh, pero katulad niyan, pag naka-follow kayo kay, kay, kay ka-safety, tsaka dito sa shop namin, discount tayo.
Uh, so, follow lang kayo guys sa YouTube natin, sa Safety Motovlog, no, sa YouTube.
Matic yan.
Okay? So, yun. Maraming salamat sa inyo and always remember, safety first. Diba? Drive defensively and of course, be responsible.